Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ayan, sa pagkakataon po ito ay hayaan niyo po sana ako na magbahagi sa inyo ng ilan sa mga talata na mababasa po natin sa banal na kasulatan na kung saan po ay talaga po makakatulong po siya sa atin sa pagkakataong ito, lalo po sa gitna po ng krisis na ating pinagdaraanan ngayon. Alam po na maraming sa inyo ang nakakaalam patungkol dito, pero maganda pa rin po na from time to time ay nare-remind po tayo ng ilan po sa mga pangako sa atin ng ating Diyos Ama. At ito nga po ay sinalita po ng Apostol Pablo para po sa mga taga-Filipos. At ito nga po ay iyong matatagpuan sa aklat ng Filipos, chapter 4 verses 6 hanggang 7. So ano nga po yung sinasabi dito? Ang sabi ay, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. So yun nga po, mga kapatid, di ba sa nangyayari kasi ngayon sa ating kapaligiran, napakadali po na para sa atin ang matakot. At ang kadalasan itong takot na ito, dahil hindi nga natin siya naagapan, hindi agad natin siya parang nare-resolvehan, kuminsan na-overcome niya tayo. And then, ayun nga, na ano nangyari pagka na-overcome nga tayo nung tinatawag na takot na ito. Diba, nandun yung maaaring hindi na tayo nakapagkakatulog, lagi na tayo isip na ng isip, ng mga problema, ganyan. Isip ng isip, ang dami-daming tumatakbo sa ating isipan na most of the time, yun na lang yung nag-occupy ng minds natin. And yun nga yung tinatawag natin na pagkabalisa. So, kaya nga nung nasabi ko kanina ay huwag daw tayo mabalisa sa kahit anumang bagay. Na kung mapapansin natin, hindi siya basta-basta lang nagpapaalala si Apostol Pablo or parang nagbibigay siya ng payo kung hindi inuutos niya tayo. Ang sabi niya ay huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Diba? Sa halip, paring ngayon, di ba yung pinagdaraanan nga natin ngayon na sabi ko nga hindi maiiwasan na talagang darating sa atin yung pagkatakot, lalo't hindi natin alam, walang nakakaalam ano ba ang meron para sa ating kinabukasan. Ang sabi niya, instead na mabalisa tayo or matakot tayo, ay manalangin tayo. Manalangin tayo na may kasamang pagpapasalamat. Kasi kahit na bigyan tayo ng rason ng mundong ito para tayo ay matakot, mas maraming rason Mas maraming rasong binibigay ang ating Ama, ang ating Panginoong Jesucristo para tayo magpasalamat. Kung 10 yung rason para tayo matakot, libo-libo yung rason para siya ay ating pasalamatan, para siya ay ating papurihan. And ang maganda nga dito ay nandun yung pangako niya, di ba? Maaaring sa ating panalangin, hindi natin makuha yung sagot na inaasahan natin, or maaaring hindi niya ipagkaloob sa atin yung mismong bagay na kung paano natin siya naiisip or gusto natin. Pero yung pangako niya, sabi ay yun daw kapayapaan na hindi maunawaan ng tao. Yun yung ipagkakaloob niya sa atin. Di ba? So, maganda dahil aside from sinabihan niya tayo na or pinag-uutos natin huwag tayo mabalisa, bigyan tayo ng alternative. Instead na mabalisa ka, manalangin ka. Kasi pag nanalangin ka, nandun agad yung response niya na siya ang bahala sa'yo. Yung kapayapaan na nagmumula sa kanya, siya yung, yun yung ibibigay niya sa'yo para instead na mabalisa ka, bibigyan ka niya ng kapahingahan. And I think yun yung more than anything, kailangan ng bawat isa po sa atin. Kaya maaaring marami sa atin na hindi man, wala man sakit ng COVID-19, pero nandun yung dumarating sa kanila uncertainties kasi nga hindi nila alam, may trabaho ba sila bukas, kakainin pa ba sila bukas, papasok pa ba sila sa eskwelahan. Maaaring for some students ay hindi magandang balita yon. But the thing is, yun nga, medyo bleak for now yung future, pero sabi ng Panginoon, huwag kang mabalisa. Yung mga bagay niyan is hindi daw dapat na magdulot sa atin ng pangamba. Bagkus, kung ano man yung maaaring bumabagabag o sa tingin natin ay talagang magdudulot sa atin ng anxiety, dalangin lang daw natin. And mas tingnan natin yung reasons for us to celebrate God, para siya ipapurihan, pasalamatan siya, di ba? Yung focus daw natin ay dapat na nasa ating Panginoon. And kasi nga, sabi niya, itong laban na to, laban niya yan eh. More than anything, ay yung nangyayari ngayon, God is in control. He's still in control. Maaaring nakita natin na masyado ng magulo or parang ano ba, wala na yatang lunas to. Pero tapat yun ang ako. Tapat siya at dahil nga sa siya ay tapat, talagang tutuparin niya ito.
Kung sinabi niyang He's in control, He's in control. Kaya kung ano man yung bumabagabag sa ating puso, sa ating isipan, dalangin lang natin sa Kanya at hayaan natin siya na siya yung magbigay sa atin ng kapahingahan, siya yung magbigay sa atin ng kapayapaan. Sila mga kapatid at sana nga po ay sama-sama natin mapagtagumpayan kung ano man yung kinakaharap natin ngayon. And once again, to God be the glory.